August twenty-two, ibinalik sa bansa ng Bureau of Immigration at N B I ang kapatid ni dating Bamban Tarlac Mayor Sheila Guo at ang nauugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga na si Catherine Cassandra Ong mula sa bansang Indonesia. Ito'y sa nagpapatuloy pa ring investigasyon ng Senado sa operasyon ng Pogo sa bansa. Noong nakarang linggo, humarap si Sheila sa Senado at dito inamin niyang sumakay sila ng bangka palabas ng bansa.
Kasi galing kami sa sa bahay, tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung sa yung lugar. Ah, siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Kasama niyang lumuwas sina Alice at Wesley Guo. Ayon naman sa N B I, agad silang umaksyon para matunton si Alice Guo.
I communicated immediately with our colleagues from Malaysia, and they informed me to the uh, in the, in the affirmative that indeed she went through the remigration process on July eighteenth, ma'am.
Mula dito, nagpalipat-lipat na sila ng bangka at napunta na sila sa ibang mga bansa. Kaya ang ilang senador kumbinsido na mayroong tumulong sa kanila para makaalis sa bansa. Pati na rin ang publiko kumbinsido rito.
Yan ang hindi natin alam. Kasi marami siyang kilala, sir eh. Eh, bumalik siya rito, harapin niya yung ano niya, kung talagang may kaso siya. Ah, ah, eh, pag talagang umalis, talagang may kasalanan siya.
Kung wala naman talaga siyang kasalanan, sir.
Pero kung si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tatanungin, mayroon na siyang ideya rito.
I have a very good idea. Uh, huh? From B I. Yeah. Huh? Well, that's that's not the we'll see, we're, that's what the last part of this is. How far, how deep does it go? Isa lang bang tao ang involved? O marami sila? O sindikato ito? That's what we are looking at now.
Ayon din kay Senator Win Gatchalian, alam na ng Bureau of Immigration na nakalabas sa bansa si Alice Guo pero hindi raw ito agad pinaalam sa Pangulo.
Even the President, from that statement na naku, nakita ko, even si Secretary Remulla, nalaman niya rin after mm-hmm. nung uh, privilege speech dito sa uh, Senado. So para sa akin yan ay isang malaking uh, pagkukulang at malaking uh, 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 mm-hmm. malaking gap, no, sa sistema rin ng uh, Bureau of Immigration.
Dagdag pa ng senador, hindi niya muna hihilinging magbitiw sa pwesto si Bureau of Immigration's Commissioner Attorney Norman Tangsingco at idadaan nila ito sa tamang proseso. Ayon naman sa Pangulo, tinututukan na ng D O J ang investigasyon dito.
It's almost finished with a very thorough investigation, and we will identify all of those who have, um, uh, all of those who are involved in this, and we will act very quickly.
Ngayong araw, September two sana ipagpapatuloy ng Senado ang investigasyon sa pag-alis ni Alice Guo sa bansa, pero kinansela ito dahil na rin sa masamang panahon dulot ng bagyong Enteng. Nakatakda naman itong ilipat bukas, September three. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.